What's up, mga lods? So ngayon may nagpunta sa bahay ko kinang umaga. Ano siya kasi yung may puno daw sa tabing bahay nila na namunga. Hindi nila alam kung anong prutas ba to o ano ba. So tinawag ako kasi malalakas tayo eh. Titikman daw natin, ipapatikim sa atin kung prutas ba o anong lasa. So tara mga lods, puntahan na natin. So mga lods, malapit na tayo. Nandito na. Meron nga yung puno. Hindi ko alam din kung nakakain ba to o hindi. So tikman natin. What the? Ipapakita ko muna. Ayan o. So, <laughs> ito mga lods. Oh. Paghilaw pa siya, paghilaw. Oh. Tingnan niyo. Oh, ayan. Hilaw pa yan, hilaw. Ayan pa. So, tikman muna natin itong hilaw. Saka yung hinog. Tikman natin ha. Anong lasa nito? Yan oh. Ayan oh. Anong prutas yan mga lods oh. Mabalahibong pusa po. Oh, tingnan niyo. Tikman natin. So bago natin tikman mga lods, panghimagas muna tayo. Maasim-asim. Tikman natin yung hinog, hinog. Yan, yan, yan yung prutas na yan mga lods. Tingnan. Yan, yan. Yan yung dahon niya, parang gumamela. Yan yung mga bunga-bunga niya. Nag-iisang puno lang to. Ano dito, di ko alam anong, ano to. Prutas ba to, gulay ba to? Parang gulay eh. Parang prutas din. Nag-iisa lang to. Oh. Oh, tikman na natin. <laughs> Mga lods, tikman na natin. Anong lasa? Ano prutas to? Eh.
Yan.
Lami, Ang tambal.
Sa blood.
Lami man no? Sarap. Ha ha? Kuha pa tayo. Sarap pala to. Pag medyo hinog na, matamis, pero pag hilaw, medyo ano pa.
Yan yung nagtawag sa atin si... Ayan, oh, ayan. Ah. Anong prutas yan? Madam, anong prutas yan? Eh. Anong prutas yan? Eh, tagal ha?
Malibere.
Hindi pa, natakot siya ng tikman eh. Ay, ano natin, tinikman.
Bere.
Ano naman, okay naman lasa. Parang hindi naman nakakalason. Ayos lang. Sold ng, ano nito, merienda. <laughs>